Guys, tapos na ang bakasyon. Balik trabaho ulit tayo. Mainit. Balik trabaho, tapos na ang bakasyon. Lakad tayo ulit. Painit. Araw-araw nyo na naman ako makikita na ganito, naglalakad. Normal na naman ang buhay ko. Trabaho, trabaho, trabaho. Bawal magtamad-tamad. Uy, huwag kang matumba hangin. Yung payong ko, baka bumaliktad. Saan ka pupunta? Huwag kang bumaliktad. Uy, huwag kang bumaliktad. Yung hangin malakas. Buti naman may hangin kahit papaano, kahit mainit. Malapit na ako, mga five minutes. five or six minutes. Yung init pumupunta sa mukha ko, parang sasampal, sinampal ako sa kainitan. Ang init-init, marimar. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan, takbo! Walang sasakyan, charot-charot lang. Takbo! Ay, ang hangin. Ay, yung hangin. Ala, kadiha ang hangin. Ay, kainit. Yung nga. Huwag mo akong iwan payong. Magsasama pa tayo ng matagal. Oo. Huwag mo akong iwan. Lumaban ka sa hangin. Charot-charot lang. Go.
Muntik nang mabalintong yung payong ko. Baon, payong, at basahan. Ayan, dala-dala ko. Yung nilabhan ko yung basahan na yan. Yan, basahan, pagkain. Yan, basahan, pagkain, payong. Dito na ako. Ang aga ko, no. Talagang love ko yung trabaho ko. Ang trabaho ko, hindi ako love. Wow, hindi nila pinatay yung aircon. Hindi nila pinatay yung aircon. Walang pumatay ng aircon since kahapon. Mashallah. Talagang hindi pinatay. Nakaandar yung mga aircon. Tingnan nyo, oh. Ang lamig. Wow. Hindi pinatay ang aircon. Sana all. Ano, nakaandar siya. Hmm. Sana all. Hindi pina-, hindi pinatay. O, diba? Ganito ang opisina pag wala ako. Ganito kadumi. Hindi na gumana yung remote. O, tingnan mo. Mm. Wow! Ganyan ang opisina pag wala ako. Ganyan. Mm, kalat. Ganyan, tingnan nyo. Tsak, tsak. Tingnan mo. Sinong hindi mapapamura dyan? Mm, tingnan mo ang baso. Yan, ganyan sila, kadugyot. Hmm. Ganyan sila kadugyot dito. Mapama-, mapapamura ka sa kanila. Yung remote din dito, asa na? Kakainis din tong remote dito. Mapapamura ka rin dito. Tingnan nyo, hindi ko pa nababa yung aking mga ano. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. Marami pa akong gagawin, sobrang kalat. Yun lang.